Magandang araw. Mainit na usapin ngayon ang issue ng mga substandard flood control projects sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa mga residente, hindi umano maayos ang pagkakagawa ng ilang estruktura, kaya't madaling nasisira at hindi nakakapigil sa pagbaha. Samantala, nananatiling apektado ang maraming pamilya sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan na siya ring nagpapatindi ng pangamba at kahirapan sa mga komunidad. Ang gabion ay isang estruktura na gawa sa wire mesh o bakal na kahon na pinupuno ng bato o mga konkretong piraso. Kung naghahanap ka ng abot-kayang paraan upang mapigilan ang pagguho ng lupa at pagbaha, narito ang gabion, isang matibay na bakal na puno ng bato na napatunayang epektibo sa maraming proyekto sa daan, sa ilog, at maging sa mga tahanan.